Araw ay magbibigay ako ng konting kaalaman tungkol sa batas na RA 8353, mas kilala sa tawag na Anti-Rape Law. Tatalakayin din natin kung babae lamang ba ang pwedeng maging biktima o pati mga lalaki sa batas ng rape. Sa ilalim ng batas ng Anti-Rape Law ay merong dalawang uri ng panggagahasa. Ang una ay ang tinatawag na ordinary rape at ang pangalawa naman ay ang rape by sexual assault. Ano ang mga elemento na kailangan para sa ordinary rape? Una, kapag ang isang lalaki ay nakipagtalik sa isang babae. Sa paanong paraan nakipagtalik si lalaki sa babae? So, ang suspect ay maaring gumamit ng dahas, pananakot, o pamumwersa laban sa biktima. Pangalawa, ang babae ay maaring nilasing ni suspect o may nilagay siya sa kanyang inumin para mawalan ng kontrol ang biktima sa kanyang sarili. Pangatlo, kung ito ay ginamitan ng fraudulent machination o merong grave abuse of authority. Ano ba ang dalawang ito? Halimbawa, sa fraudulent machination, ang suspect na lalaki ay nangako sa isang prostitute na bibigyan niya ng pera ito kung makikipagtalik siya rito. Pagkatapos niyang makuha ang gusto niya, ay hindi niya binayaran ang prostitute. Ang ibig sabihin nun ay fraudulent machination. Ano naman ang grave abuse of authority? Unang-una, sino ba ang mga taong may otoridad? So halimbawa dito, ito yung mga sundalo, police, teacher, o pare. Pero dito sa halimbawa natin ay isang pulis na lalaki. Halimbawa, kung ang pulis na lalaki ay inabuso ang kanyang posisyon o otoridad at nakipagtalik sa isang presong babae kapalit ng pagkain o anong pamang bagay, ang tawag doon ay grave abuse of authority. Ano pang elemento ang kailangan para pumasok sa ordinary rape? Halimbawa, kung si lalaki naman ay nakipagtalik sa 12 taong gulang na batang babae o sa batang babaeng may kapansanan sa pag-iisip.
Ang tawag din dito ay rape. So kung siya ay magbibigay ng kanyang depensa na sila ay merong relasyon nitong menor de edad, yun ay hindi acceptable sa batas o hindi yon tinatanggap na defense ng korte. Dahil sa batas, ang menor de edad ay hindi pa kayang magbigay ng kanyang sariling desisyon. Dumako naman tayo sa pangalawang uri ng rape. Ito yung tinatawag natin na rape by sexual assault. Ang tanong, sino ba ang pwedeng maging biktima sa sexual assault? Ang sagot, pwedeng babae, pwede ring lalaki. Ano ba ang kaibahan ng rape by sexual assault sa ordinary rape? Sa ordinary rape, ang lalaki ay ang suspect at ang babae naman ay ang biktima. Dito sa rape by sexual assault, pwedeng vice versa. So, magiging rape by sexual assault ang rape kung ang pinasok ng suspect ay ang kanyang daliri sa ari ng biktima o gumamit siya ng bagay para ipasok ito sa ari o puwetan ng biktima o kaya ipinasok ng lalaki ang ari niya sa bibig ng babae o lalaking biktima. Ano ba ang mga maaaring maging parusa sa ordinary rape at rape by sexual assault? So sa ordinary rape, pwede kang makulong ng 30 taong kulong at wala itong piyansa. Samantala, sa rape by sexual assault naman, pwede kang makulong ng 17 taon at meron itong piyansa.